Tayo ngayon, hindi screencast ha, face na. Para walang basher na madami. Ang dami kong basher kagabi, guys. At doon naman kumita yung SC ko. <laughs> Kumita ng viewers, ng subscribers. Hindi nila alam yung niluto ko. Mamayang gabi, guys, i-ano ko yun. Iluluto ko yung century egg para makita nila paano yun. Kasi daming nagcu-curious. Anong luto yun? Siyempre, niluto ko with gulay. So, ngayon, dilaan ko muna. <laughs> Joke lang. Kaya talaga. Panana na sa isip. Siyempre, hindi ko makita. Pag hindi mabasa, hindi maipasok yun. Bahala kayo kung, ay, nahulog na butas. Ay, lumabas na, hindi pa naipasok. Patay ka. Joke lang yan. Kayo naman. Hindi kasi, nakatambay pa rin ako kay, ano, kay Kuya JFC TV. Dapat i-ano mo to. Kuya JFC TV, ayan oh, patunay na nakatambay yung sayo. Kay Ma'am Beth Madayag at ita, ha. Ha? Andito ako ha. Hindi ko na i-ano sa aking ano, diyan ako kay Ma'am Jenny. Okay? Hindi ko na tatanggalin yun. Bahala na kayo kung mag-end kayo. Basta doon lang. Pag sinabi kong doon ako, doon ako. Hindi ko papanoorin yung sarili ko. May tao man o wala, hayaan mo yung akin. Kasi nga, kosang makmakay sama. Tahi lang ako. Sige, mag-live kayo mamaya. Mamaya lang. Pag matapos ako, iiwan ko handphone ko at aalis ako. Magpa-part-time. Magpa-part-time. Wait lang, darling, wait. <laughs> Wait lang. Oh, takot ka na naman. Halika, magtahi tayo. Magtahi daw kami ni Mini eh. Magtatahi kami si Mini eh. Hawakan mo yung ano? Hahawakan mo yan? Sige. Sige, hawakan mo to ha. Magtatahi din daw siya. Oh, ayan. Oh, nakahawak. Ah, parang ganun naman, no? Hawakan mo to ha. Hawakan mo to. Hawakan mo yan. Oh, at pepedalan mo to. Pedal. No, hawakan mo yan ha. Oh, hindi ka gagalaw ha. Pag gumalaw ka, matahi yung kamay mo. Na? You really want to know? Oh, you see? Hawakan mo kasi, dalawang kamay kasi ah.
See? Sir Sumplix. Hawakan mo, anak. Oh. See? Gumagalaw na. See, guys. My upcoming premiere. Anong, oh, 5:15. Okay. Sunday. Wait lang, anak. Ah, mas mahirap. Ah, hindi ko matapos to kapag, ano, andyan ka. Diyan ka lang sa baba, ha? Isasama kita mamaya na. Sasama kita mamaya, ha? Diyan ka lang. Pag sinabi mong tumulong yan, tutulungan ka niyan. Pag sabihin mong buhatin niya yan, itatama. Oh! Okay. Noted po yung ano mo ko, sir, ano. Sir, asan yung handphone ko? Ay, ito pala. Ang cute ni Pop. <laughs> Ganyan siya. Mas makute pag ano, pag mahaba yung buhok. Kaso nga lang, pinagupitan dahil nung umuwi ako sa Pilipinas, nagka-rashes-rashes. Ayun, kawawa naman. Ilagay ko lang sa para ano, hindi magalaw-galaw. Ito naman, pinaliguan ng asawa ko sa ilog noon, kaya hindi na gumagalaw. Nasira na. Ayan, tapos sabihin mo, "Ako na naman sinisi mo. Palagi na lang ako sinisisi mo." Sabihin niya sa akin. Ayan pala. Okay lang, kuya, wag mo na lang akong, okay lang yun na mag-ano sa akin. Sis Ann, how are you? Magtahi lang ako. Kasi nga, sayang naman to kung itatapon ko lang. O di itahiin ko tapos iuuwi ko to. Bago, hindi naman bago to. Kaso nga lang, parang mga cover ng mga blanket sa hotel-hotel. Ganun, ganun ang ginagawa ng sir ko. Bumibili sila ng madami. Tapos, ano, ilalagay sa kanilang, siyempre, barko ang sa kanila din. Yung barko minsan may nagre-rent, ganun. Oh, ano yun? O, si Kuya JFC, si Kuya JFC TV. Ganon. May sound pala tong cellphone ko, kuya. Hindi ko na anuin yung aking sarili, hindi ko na <laughs> panonoorin. Hayaan mong walang manood. Basta mag-live din ako ng face. Ah! Mahirap na, puro screencast na lang. Di ba? Di ba, puro screencast, wala.
Ayan. Ian tayo ng ganito, ganito, ganito. Siya. Kasi wala pa mang amo ko. Nag-badminton silang tatlo. Habang hinihintay namin, kasi ihahatid doon ako mag-ano. Ang dami kong pinamigay na bag, pinamigay na gamit. Pero ilalagay ko lahat doon sa ano. Ito, ilalagay ko lahat sa mga kagaya kong mahihirap doon sa bundok. Kasi nung umuwi ako nung November, isang maleta yung binigay ko na. Kasi mabigat naman yun. Pagbalik ko, sabi ko doon sa kanila, pagbalik ko, magbigay ulit ako. Ganyan, guys, lang. Pag, syempre, kumpleto naman na ako ng gamit. Hindi mo naman madadala yan pag mamatay ka, ang daming gamit. So, yung mga walang-wala, mga kapatid ko, sobra-sobra na rin. Hindi din alam mag-appreciate yan, ang mga yan. Mabuti pa yung hindi mo kilala. Oo, guys. Wala kasing cover yung ano, foam ng bed ko. So, naka-live ka, gayaan kabsat ilak itak la napansin. Nakatambay jay kanya-kanyam, nay. Aw. Ni dogim pay lang kadtoy. Nakaturog met ta aso. Basta no bagak nga itambay ko, akit itambay ko latan, bahala kan. Dinak pay inikkan ti jacket ko. Awan pay jacket ni Minitan. Ni Minitan ajay. Ajay ti kanyak, bakit? Mega love shout out. Salamat sa iyong, ay, they come back already. Hala. 9 minutes pa lang, 9 minutes. Maybe you open the door. Yeah. You just open the door. Cheche, do the thing. What, dede? You say Cheche sewing the thing ko numbers. Almost done.
Ito guys, ang gandang laruan to. Ito ang laruan ko guys. Kung hindi cross stitch, ito, tahi. Kaso dumating na sila, kaya okay. Last one. Last one. Yep! Daisy Asan, live? Muhammang dale. Daisy, ha? We're going out daw guys, kaya. Wait lang anak, let me finish this one. Sigsag na tayo guys, pasigsag tayo. Finishing, 1 minute. Wait lang, I'm done. 1 minute.
Okay.
Give me a second because I need to sew this one. Yeah, because too big. So, ito din malaki. Oh! Yes! Mwah. Let's go. Come. You should do this. Yeah, guys. You shower first? Yeah. Ay! No, here, you see? I put one towel in your upstairs. I finished it only. Oops. Tayo lang din.
It's done, guys. I'm going to... Is here no so guys. Need to do this and sometimes it come up. Nakalimutan kong i-reverse. Kasi mahaba to. Ayan, alis daw kami. Magpa-part-time kasi ako, guys. Part-time tayo. Part-time. Ayan. So, mayroon niyang ganyan dito. So, you need to follow it. Ma'am Jenny? She buy something or no? What is that? Lang. Ayo. I never say buy for us. Thank you lah. I thought my princess buy is my madam buy. <laughs> So cute. Two of them. <laughs> Like children. Okay, I done already. See? Meron pa pala. Meron pa pala ako. Ito, binili ko, guys. Parang bedsheet lang to, guys. Madaling labhan. Sambahin kita. Pwedeng tablecloth to, guys. What? Still no. Tonight eat dinner here, right?
Yeah.
Because I take up, I defrost the fish.
Wala akong red thread. Ayun na lang.
Eh, 姐姐, this one ah, the cooler box only $1.
What's
I need to bring Australia.
Ay, thank you. Oh, yeah, you buy this one. Hello Kitty naman.
Why? Because I find that you all no need to wash every time.
Thank you.
My hand
Oh, okay.
This one is 20 cm. I buy. I think my fat one is only 50 cm.
Small one, small village to you. Your
Yeah, small. So this one is for house one.
So you and me same lah.
Yeah, I think it's 20. It's only $1. What? You want you take lah.
Nah, okay lah, like I know selling first.
Yeah. That's why I see I bring one. All these are
Oh, you put one back, then at least.
Container is very
Mahal daw ang cornet. Uuwi na sila sa Australia, guys. Pagkatapos ng Chinese New Year. Iiwan na naman kami. Tapos uwi na rin ako pagkatapos. Yeah, I'm ready also. We just waiting for you lah. We finish our work also, ma. So that don't waste time lah. To sitting down there. Guys. Sabi ko kasi, gusto ko naman maranasan yung buhay may asawa. Yung couple life ba? Balik na lang ako pag kailangan may pagbabalik. Kasi yung bata, every 6, 4 months. Every 4 months, babalik dito, school holiday sa Australia. Lang siya dito din. Pupunta na lang ako. Ganun na lang. They all close the window already, de?
Yeah.
Okay. So, ganun na lang.
ang gagawin ko kasi wala naman akong anak na bubuhayin. Sobrang hard work. Makaipon lang ako ng konting-konti lang, konting ano lang for my old age. Wala ka ng anak, wala ka pang ipon, nga nga. Ganun lang yun, guys. Kaso parang ayaw nila. Parang hindi sila masaya. Sinabi kong mag-stop na rin ako next year. Hirap lang kasi pag camera, saya-saya. Pero sa ano dito, ang daming pinagbago ng sir ko. Hindi pa ng babae.
I thought, what is this? This is the air fryer.
Air fryer.
Because Ma'am Joy also buy.
That one, it last time $1 only. Now $1.40. Lucky I buy a lot last time when I got air fryer ready. Eh, that one air fryer also. I buy two. Kasi just in case it spoil mine, is spoil the other one, then I got extra, right? So if you don't want that one convection like grilling, I take again. Just in case it spoil the other one, then free na yan, <laughs> guys. Actually, more. Lahat naman ng gamit ko is libre. Oo, libre lahat bigay nila. Kutsara nga, ilibre.
Sir Hassan, maybe I'm asking about.
Paalis na kami, guys. So, yung dalawang hinpon doon, bahala na. Naka-live pa si, ano, Sis Jenny.
Kahit na dito pa rin ako, kuya. Bahala ka na. Iiwan ko pag umalis na kami. Hanggang matunaw na yung battery. Hanggang matunaw <laughs> yung battery. Hanggang matunaw yung battery. Saka na. Oo, hanggang mabait lang kasi yung, mabait kasi yung alaga ko, guys. Wala akong masabi sa batang yan. Pero pag yung ma'am ko din mabait lang. Ito ba hindi na. Hindi ko makita, guys.
I did buy the pledge leh.
Simi plates.
The hand clothes one.
Ay, it's okay lah.
Because you know why?
It's okay.
No time already ah. Aiya. Luminous ah.
Okay, yes, go.
Baby not go.
No.
Later
Ay, going. Tik, tik.
Today Monday huh?
Yeah.